Ano pong mga magandang, at least may ginagawang hakbang ngayon ng Congress, even though naka-break po tayo. Ay, any update po sa inyo pong, kailan po kayo magtitipon, ma'am, para po mapag-usapan kung ano po nating gawin na matulungan ang ating mga kababayan bilang tulong na rin ng Congress sa national agencies ng pamahalaan para bigyan kaagad ng proteksyon ang ating mga kababayan na ipit po sa gulo dyan sa Israel? Kong?
Actually po, Kuya Aljo, magkakaroon din po ng committee hearing yung Committee on Overseas Workers this coming Wednesday.
Okay.
And kahit po break kami, we are coordinating also with different agencies. Pero ulitin ko lang po, alam ko na sabi niyo na noong October 7 pa na nag-form ng task force yung ating government. And mabilis naman din po yung pagresponde nila. And they are also coordinating with different agencies. And nung last October 10, so far in October 10, wala pang namamatay o nasasaktan na Pilipino. Pero ngayon nga po, dalawa po yung what you call this, na namatay.
Namatay. Nasawi.
There are about 137 Filipinos in that area. 38 of them are requesting to be repatriated. So, yung ating pong embassy, inaayos po yung pagpauwi nila. And tama rin ho kayo na it's really mostly children and yung mga senior citizens at yung mga kababaihan ang talagang more affected. Of course, everybody's affected, pero yung mga women, children, and the elderly ang mas talagang apektado din. Actually now po, Kuya Aljo, even in New York, di ba po, nagkakaroon na ng rally. And hindi din natin maiwasan na yung mga kaguluhan doon, ay baka meron din tayo mga masaktan na mga tao doon.
Opo. Okay. Alright. Sa pinakahuling impormasyon na natanggap po namin, Congresswoman Arenas, nirecommend na ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung pong Alert Level 3 being proposed by PBBM.
Yes.
So magiging voluntary repatriation na ito, Alert Level 3, which also means restricted phase na yan.
Yes.
So hindi pa yun
Yes.
na-announce na final, pero papunta na daw dyan ang Executive Department. Magpapaalam pa ba sa Congress niyan, ma'am, o dire-diretso na? Ano bang maganda dito, voluntary or forced repatriation na ang gagawin natin dyan sa Israel?
Kasi hindi natin po maiwasan na yung iba natin OFWs, may family rin sila na nandun na with them. And I feel that siguro to give them that option, to make it voluntary.
Okay. Pwede bang kasama din ng ilan nating mga kababayang Pilipina na nakapangasawa na po ng mga Palestino na kung magkakaroon po ng repatriation ay makakauwi din sila sa Pilipinas?
Palagay ko naman, it's actually really their choice. If gusto nila na makauwi na rin because hindi alangan sila sa sitwasyon sa Israel, then it's their choice if they also want to come home.
Okay. Okay. Dapat ba tayong magpadala din ng mga Pilipino sa Israel na tutulong para po dito sa pag-repatriate, no? Pag-alalay sa ating mga kababayan doon?
Gaya din po, di ba po sa Sudan, yung ating pong mga, meron po tayong mga opisyal na pumunta doon to make sure na makauwi yung ating mga overseas workers, mga nationals sa Sudan.
Opo.
Kuya Aljo,
Opo, go ahead po.
oh, pasensya na po kayo, medyo malabo po yung signal ko <laughs> kasi nasa barangay po ako.
Malinaw po dito, ma'am. Go ahead po. Opo, malinaw po dito.
Opo. So, ang ano ko, meron din po yung mga gusto na mag-repatriate ngayon. I understand that inaayos na rin po nila yung pag-uwi nitong mga ating OFW. Ang nananawagan lang po ako sa kanila na to be vigilant, to protect themselves first and their families. And tayo naman po dito, we are continuously praying for their safety.
Okay. Bilang kinatawan po ng Kongreso, opo, na gumagawa ng mga batas, nagkakaroon po kayo ng mga hearings, committee hearings in aid of legislation, kasi pag mga tuwing may mga nangyayari pong ganyan sa Israel, sinasabi nga nila, eh, maya't maya, eh, may mga kaguluhan dyan sa Gaza Strip, sa southern part ng Israel, sa pagitan po ng mga Israeli at ng mga militanteng Hamas. Hindi lang po dyan, maging sa ibang mga bansa sa Africa and Middle East, sa Sudan. Ano po pinakamainam na gawin po natin? No? Gagawa po tayo ng hakbang, ng batas, upang sa ganon ay mapigilan natin ang ating mga kababayan na maiipit po sa gulo. Panahon na ba, ma'am, na mamimili na tayo ng mga lugar kung saan pwede nating ipadala ang ating pong mga masisipag, mga bayaning OFW?
Actually, Kuya Aljo, nung nagkaroon po tayo ng problema sa Kuwait, I took a stand na sana magkaroon na lang tayo ng matching, na hindi na mag-ban na tayo ng padala sa Kuwait because hindi talaga safe yung mga kababayan natin doon.
Opo. Okay. Opo.
Dito naman po sa Israel, actually dito po sa Pangasinan, marami po kasi talagang mga OFW sa Israel. In fact, marami na po akong messages na natatanggap at nagpapahingi po sila ng update because their relatives are there. And no, before this, actually, masaya naman po yung ating mga OFWs doon. Kaya lang, syempre, hindi ho natin maiwasan yung mga ganitong pangyayari na We are all, tayo, ang gobyerno, we are all concerned na baka naman yung ating mga OFWs ang matamaan doon. Ang swerte lang po because most of our OFWs, which is about 30,000 plus, is not in that area.
Opo.
But who knows, di ba, kung ano pong pinipray po natin na hindi po mag-escalate yan. In fact, ngayon, meron tayong suspension ng, syempre po, pagpadala doon. Ano? But at the same time, yung mabanggit ko lang, yung pag-repatriate, medyo komplikado din po yung proseso na yon dahil sarado po yung mga airport nila. So I know that the government is also, what do you call it, in coordination with the Israeli authorities to make sure that our Filipinos are safe.
Okay, I presume lahat po ng mga Pilipina nakatira po dyan sa Gaza Strip, no, nakapangasawa na ng mga Palestino, ay nananatili mga Pilipino pa rin. Tama ho ba? Oh, mga Pilipino pa rin yan.
Yes po. Not all of them, but yes, not all of them, but most of them are still Filipino.
Okay, so hindi natin sila pwedeng maaring pwersahin pauwiin.
Sa akin, pwede natin gawin yun, but I'd rather na voluntary na lang po, Kuya Aljo.
Voluntary pa rin. Okay, sige.
Kasi syempre meron silang mga concerns din doon na hindi rin natin alam. But I'd rather na voluntary po.
Okay, baka may nakikinig sa ating mga kababayan na ginustong manatili pa rin sa Israel o gusto nang umuwi. Opo, bilang chairperson po ng House of Representatives pagdating po sa Foreign Affairs, ano po inyong mensahe sa kanila, ma'am?
Ako, una-una, gaya ho ng sabi ko, nananawagan po ako na first and foremost yung safety ninyo. You have to remain vigilant. We have to pray. And if there's anything that we can assist you, meron po kayong mga katanungan, pwede naman ho kayong tumawag sa akin sa Kongreso. Pwede ho tayo makipag-coordinate sa DFA. Marami po akong mga constituents na nagme-message na po sa akin sa Facebook at kami po ay nagtutulungan with the DM, the Department of Migrant Workers and the DFA, especially po yung gusto ng umuwi dito sa atin. At meron din po tayong hotline, di ba po nagtayo po yung task force na hotline. So kung meron po silang katanungan o meron silang concern, eh, pwede ho silang tumawag sa yung DMWO OWA Task Force Israel with hotline 1348.